Mga boss, ito nga ang unang trabaho ko dito sa Czech Republic bago ako lumipat ng ibang kumpanya. Ang tawag sa posisyon ko dito ay nosar. Ako ang uh, nagsiset up ng talim na panghiwa sa sheet metal na iyong nakikita. Uh, sa ngayon, um, manipulant muna ako kasi kulang kami ng, sa time na to, kulang kami ng tao. So, kailangan ng katulong ng manipulant. So, ang ginagawa na nga namin ngayon ay uh, pinutol na namin yung dalawang nasa gilid kasi uh, umiba na yan ng linya. Nagkiskisan na yung dalawang uh, bakal na yan dahil nga sa sobrang dikit at manipis ang hiwa. So, tinalian na namin yan para hindi na siya maghiwa-hiwalay at para na din na tuloy-tuloy yung ikot ng natitira pang hihiwain. Nang matalian na nga namin, eh, pinaikot na ulit yung makina hanggang sa maubos or matapos itong uh, uh, roll coil na ito na aming ginagawa. Kung nakikita nyo, umiikot na siya. Uh, tuloy-tuloy na yan hanggang sa ma matapos, maubos yung ano, yung natitira pang uh, roll coil metal na tina, ano, hinihiwa.
So sa part na nga na to ay tapos na siyang talian. Ang next process niyan ay ilalagay na sa paleta. So ikakamada siya. Uh, kada isang peraso, ang ilalim niyan ay nilalagyan ng kahoy para pag binuhat yung isa, may daanan ng ano ng kadena or kung ano man ang pambuhat ng company na pagdadalhan niyan.
So, ang ginagawa ko lang dyan ay tinatalian ko na yan, tapos nilalagyan ko siya ng
So apat na paleta siya. Um, pag napuno na yan, ay tatalian na, no? Uh, pagkatali niyan, hahakutin na siya ng uh, forklift. Tapos eh, titimbangin. Pagka natimbang na, um, lalagyan niya ng plastic. O minsan hindi na siya nilalagyan ng plastic, depende sa order. So sa part na to nga, kung nakikita niya, nilalagyan ko siya ng kahoy kasi Para hindi siya ano, mahirap kuhanin isa-isa. So yan, tinatalian ko na siya. Ang nagbubuhat pala niyan ay yung nakikita nyo, yung nagli-lift niyan ay magnetic. So nakaprogram siya sa ano, sa computer, sa C N C machine. So ang paglagay ko naman ng kahoy diyan, uh, tinatapat-tapat ko siya. Kasi kapag no pinagpatong-patong yan at hindi magkakatapat yung kahoy, yung bigat ng nasa taas, may tendency na yung uh, bakal na manipis na yan na, na, na nakaroll eh bumigay at dumulas yung ano, yung kamada ng kahoy. So dapat yung bigat ay iisa lang ang direksyon. Uh, tapusin nyo guys ang panonood para uh, may ideya kayo kung ano ang trabaho dito sa Europe, uh, dito particularly sa Czech Republic. Ang company ko nga pala dati ay one C A C Precision Tube.